So okay mga lods, no, nakita nyo to, itong concrete 2 stories house na unti-unti kong binuo. Maniniwala ba kayo na
Isa or apat na kahoy at tali lang yung ginamit ko
pang braces or patukod sa mga porma sa poste during yung mga poste ay binuhusan ko? So okay, no, para maniwala at makita nyo, panoorin nyo lang ang videong ito.
So okay no, nakita nyo kung paano ko binuhusan lahat ng poste na yung gamit ko ay
Isa or apat na kahoy at tali lang yung ginamit ko.